Mga punong kahoy na tinitirahan ng mga elemento na gaya ng kapre, batibat, kubot, aswang, berbalang, at iba pa. Bangkal. Ang bangkal ay pangunahin na tinitirahan ng tinatawag na abwak, sapagkat ang isang abwak ay gaya ng bayawak, sapagkat ang bayawak ay isang klaseng aswang, nagaanyong aswang. Ang bayawak ay hating tanghali ay nagpapahinga sa punong kahoy sa may sanga at pwede ninyo itong barilin sa pamamagitan ng airgun. Kung hindi naman, ito ay nasa loob ng punong kahoy na may butas at pwede ninyo itong sigaan ang punong kahoy or pausukan hanggang ito'y lumabas. At kung sakaling mahuli ninyo ang bayawak na tinatawag abwak, ay pwede ninyo itong katayin at gawing pulutan. Saging. Ang saging ay pangalawa na pangunahin na tinitirahan ng masamang espiritu o elemento. Ito ay hindi naman tinitirahan talaga ng masamang espiritu o elemento. Ito ay pinupuntahan ng masamang espiritu o elemento ng gaya ng tinatawag nating ikugan. Ang ikugan ay isang klase na monkey na sa Tagalog ay isang unggoy na siya ay nag-harvest ng saging. Kung kayo ay nawala ang inyong punong saging o bunga na tinatawag, ay ito ay gawa ng isang ikugan. Ang ikugan ay isang unggoy na, na elemento o hayop ang itsura. Ito ay may mga ugaling batugan o tamad na mga elemento. Saging ang kinakain o kinukuha at pinupuntahan. Ang tawag sa elementong ito ay ikugan. Kawayan. Ang kawayan ay pangunahin na tinitirahan ng masamang espiritu. Ito ay pangatlo sa listahan na tinitirahan. Ang kawayan ay paboritong tirahan ng isang tikbalang sapagkat ang kawayan ay napakas, napakalilim at mas malamig ang simoy na hangin at at magandang tirahan sa, sa ibaba ng punong kahoy ng kawayanan. Dito, sitting pretty nakaupo ang tikbalang na nakikita ninyong nakaupo.
Ang tikbalang o nagpapahinga sa punong kahoy ng mga kawayanan. Kung, kung kayo ay mayroon kayong tanim na punong kawayanan at ang tanim ninyo nawalaan ang mga tambo na tinatawag ding labong, o ang kagawa nito ay tikbalang, sapagkat ang tikbalang ay nag-harvest din ng labong o tinatawag nating tambo na ito ay kinakain ng tikbalang at ginagawa at hinaharvest ito ng tikbalang. Ginagawang itong ginataang labong na o tambo with hipon recipe at ito ay kinakain nila. Ito ay klaseng tinatawag nating elemento na nakatira ay tikbalang. Talisay. Ang talisay ay isa sa mga pangunahing tinitirahan ng mga masamang espiritu o elemento. Gusto-gusto nila na tirahan ito, ang talisay, sapagkat ito'y malilim at malalapad ang mga dahon. Dito nakatira ang isang nilalang na tinatawag natin na aswang o paniki, sapagkat mga paniki ang inyong makikita dito ay hindi, hindi talagang tunay na paniki. Ito ay mga aswang na nag-anyong paniki lamang at kubot ang mga ito, kubot na aswang ang nakatira dito sa puno ng talisay. Kung papansin ninyo, ang bunga ay naglaglagan sa puno ng talisay. Ito ay kagawa ng, ng aswang o kubot na dito ay nakatira sila. At dito ay sitting pretty din ang kapre na nakaupo sa puno ng talisay. Akasya, malaking punong kahoy na paborito ng tirahan ng mga kapre at mga malalaking tao na mga espiritu gaya ng batibat. Dito nakatira sila. Kung kayo ay mayroong puno ng akasya na nakaharap sa inyong bintana, ay inyo itong putulin at gawing truso. Pwede ninyo itong ipaligari at pwede gawing truso, tabla, at ano man para ninyo ay mapakinabangan at pwede ninyo itong ibenta. Ang punong kahoy ng akasya, sapagkat ito ang paboritong tirahan ng mga batibat at kapre, sapagkat malaki ang punong kahoy na ito. Sitting pretty ang punong ka, ang kapre dito sa taas ng puno at mga batibat. At ito ay mapansin ninyo, may masangsang na amoy at mabaho. Ito ay kumpirmado na mayroong nakatira mga kapre at mga batibat.
Mangga. Ang mangga ay isang pangunahin na tinitirahan ng mga elemento o masamang espiritu. Lalong-lalo na kapag namumunga na ang mangga, hinog na hinog. Dito sila nakatira ang mga elemento para i-harvest ang mga bunga. Sapagkat sitting pretty sila sa punong kahoy sa taas at kumakain ng mga mangga at i-harvest. At bibenta nila sa palengke ang mangga. Pag inumagahan, ang mangga ninyo ay na-harvest na. Ito ay kagawa ng mga elemento na tinatawag nating kapre o mga agta. Ang agta ay maitim na tao. Paggabi, hindi ninyo makikita sapagkat ang mata lamang ang inyong makikita, kulay puti. Ang lahat ay hindi niyo makikita sapagkat siya'y naging itim na. Ito ay ang tawag natin na agta, ang kumuha ng mangga. Baliti. Ang baliti ay pinakapaboritong tirahan ng mga elemento gaya ng mga engkanto, mga kapre. Ang baliti ay napakalaking baging at nakakatakot. Ito ang tinitirahan ng mga engkanto. Kapag kayo'y nakakita ng baliti, ay huwag kayong magdalawang isip na inyo itong putulin sapagkat ito'y tinitirahan ng mga masamang elemento. Dito nakatira ang mga mga engkanto, engkanto na mga kapre sapagkat ito'y nakakatakot, sapagkat ito'y mga maraming baging at huwag na kayong magdalawang isip na inyo itong putulin. Maliban dito ay wala ng punong kahoy pa natitirahan ng mga elemento tulad ng punong kahoy na kalbo o wala ng dahon, patay na punong kahoy na kalbo. Ito ay hindi na tinatirahan ng mga elemento sapagkat ito'y walang pakinabang, sapagkat ito'y hindi na bu- walang bunga. Ito lamang ay ipanggatong ang mga punong kahoy na mga patay na kalbo ay hindi ito matitirahan ng mga elemento kapagkat wala itong bunga na maibibinta o maikalakal.